Hello guys! So nandito kami ngayon sa McDo! Kain kami ng McDo! Hi!
Hi!
Hi! Dito kami ngayon sa McDo guys! Ayan oh. Oh, McDo! Ayan guys, oh, McDo oh. Kakain kami ng McDo. So nandito po kami ngayon sa Biñan Laguna South Expressway. Ayan. So stop over muna kami. Kakain kami ng McDo. So yun, bagyong bagyo. Ingat tayo guys. Yan oh guys, oh, naulan pa rin dito. Kanina sa Lucban guys, ang lakas ng ulan. Grabe, baha. So hindi kami nakadaan ng Liliw Laguna. So nagdaan kami Lucena. Kasi halos wala na kami madaanan, bahang-baha na doon. Tapos yun nga, nag-ikot kami. Sa Lucena na kami dumaan. So yan nga, dito kami. Stop over. Kakain kami ng McDo. Hi, Otoy! Otoy! Ayan si Madam. Hi, Madam! Oh. Sana okay na po sa Lucban pag uwi namin mamaya. So, sana makadaan na kami doon. At na safe drive. Okay? So, ingat-ingat lang lagi tayo sa pag-drive. Oh, Otoy, say hi.
Hi daw, hi.
Hi muna sa vlog.
Pogi.
Ay, papogi muna, papogi.
Pogi muna.
Papogi! Uy! Ayun. Oh, ayan ang aming kasama. Nandoon, naghihintay ng order. Ayan si ate. Shout out sa'yo ate. Welcome back home. Nandito ka na ulit sa Pinas. So, gagala tayo. Kahit bagyo. <laughs> Yeah. Shout out. Shout out, McDo. Ayan. Grabe guys, bago kami nakarating ng Manila, anong oras na?
Meet new friends at airport.
Yeah.
Lucbanin din pala.
Lucbanin din yung isa doon, no? Na-meet ni ate sa airport. Ayun. So, isinabay na namin. Kasi hindi siya masusundo kasi na-stranded yung kanyang asawa sa Lucban. Grabe guys. Bago kami nakarating ng Manila, ilang oras tayo ng biyahe? So parang 10 hours kami nasa biyahe.
10.
Pabalik-balik kami, nahanap kami ng malulusutan. Kasi nga guys, bahang-baha sa Lucban. Ah, sa Laguna. Liliw Laguna, hindi na kami nakadaan. So, yun nga. Humanap kami ng daan para lang makarating ng Manila. So, nagkalumpang kami, nag-Lucena. Ayan. So, ngayon, stop over muna kami dito sa McDo para kumain. Alright. Ayan guys, oh, napaka maulan pa rin hanggang ngayon. Yan. Ayan.
Daddy!
Diba? So dito kami ngayon sa Biñan. Sa Star Tollway yan. So kakain kami ngayon ng McDo. So naghintay lang kami ng order namin. Then eat na kami. Ayan. So stop over muna. Grabe guys, yung mga pauwi ng Lucban, ingat lang po ha. Baka wala kayong madaanan. Maigi pang maglusena na lang tayo kayo. Baka kasi dito po sa may bandang Dalitiwan, baha po dyan sa may tulay. Bahang-baha po dyan. Kaya ingat lang po. Di na po kami tumuloy dyan kanina kasi bahang-baha na. Sa tulay, delikado na kaya nag-Lucena na lang kami. Ang dami na pong nakabagsak na puno, buti nakadaan pa kami. May poste nga po kami na daanan na bagsak na, buti kasya po yung aming sasakyan. Nag-shoot pa dahil may konti pa naman siyang madadaanan na Innova lang din yung makakadaan. Yung mga truck hindi na po kaya. Yung mga pick up na malalaki na may bulky, may pinakabal, hindi na po yun kasya. Yan, mga kotse, Innova lang po ang kasya. Kaya ingat-ingat lang po, sana tanggal na yung poste dyan tsaka yung mga puno. At hindi ko po alam ngayon pagbalik namin ng Lucban, eh kung saan kami dadaan, baka mamaya baha pa rin doon. Yan. Ingat-ingat, safe drives. Ngayon po ay maulan. Alright.